Hi! Good evening guys! Grabe, ang sakit ng ulo ko ngayon, parang puputok guys sa sobrang init. Hindi ko alam kung anong nangyari. Nakailang dalawang Panadol ako ngayon. Hindi pa rin natatanggal yung sakit ng ulo ko. Pauwi na ako guys. Update ako mamaya. Ito nga guys, naghahanap ako ng mauulam ngayon. Gusto ko yung madali ang luto. Magsasangag lang ako ngayong gabi. Kasi may kanin ako dun marami, sayang. Ito guys, nakabili na ako. Itlog at saka mix na vegetables. Papunta na ako ng counter. At ngayon, pipila na ako at magbabayad na ako. Nagmamadali akong pauwi guys. Ang sakit talaga ng ulo ko. Grabe. Para akong naduduwal. Hindi ko alam kung bakit, sa sobra yatang init. Para akong nanlalambot tuloy. Anyway guys, medyo malapit-lapit na rin ako sa bahay. At makapagluto nga. Baka sakaling mawala yung sakit ng ulo ko. Ang baho kasi ng gamot. Gamot. Grabe. Ang hirap ng ganito, yung masakit yung ulo mo. Tapos ganito pa, ang init pa sa labas. Ang sakit ng ano. Guys, andito na ako at magluluto na ako guys. Kasi baka mamaya may magluluto na namang iba. Kaya magsasangag na ako. Tignan nyo guys, oh, ang dami kong kanin. Sayang kasi to. Ang sakit pa rin ng ulo ko guys. Grabe.
Ewan ko at ba't ganito? Ba't walang laman? Hala, grabe guys. Walang laman yung ano, lutuan. Ano ba yan? Hamza?
Ah.
Walang laman yung lutuan?
Ano yan, Day?
Yung sa gas? Yung gas? Walang laman? Ito?
Wala.
Oh?
Wala.
Hala, saan ako magluluto?
Ni ano, like this. Lighter. You have lighter?
Yeah.
Oh, lighter. Amer. Aji.
Diyos ko, ba't wala naman gas? Ay, meron. Ito na yung sinasabi ko. Nagbabara. Hello!
Hello, Utopia.
Hi, how are you?
I miss you.
Hi. <laughs> I want cake.
Wala?
<laughs> Thank you.
Tomorrow I will do. Yeah.
<laughs> How are you?
I'm good. You cook?
You? Yeah, already finished.
Ah, you finish?
I thank you. Okay, bye.
Okay.
Good night.
Okay. Good night too. Diyos ko, buti na lang meron palang laman, guys. Kailangan ko lang sindihan ng with lighter na naman. Diyos ko. Ayan, dito kasi sila nag, ano, ng bukor-bukor, guys. Yung parang uling, tapos dito nila sinusunog, nagbabara, nabibwisit ako sa ganitong ano.
Nagsakit na nga yung ulo mo tapos ganito pa yung madadatnan mo.
Nisha!
Ha? Yeah.
Meron sa ano?
Ano?
Kojic?
Kojic sabon?
Oo.
Ano? Hindi yun Kojic sabon.
Ano?
This one, ano ba to? Turmeric sabon. This ginger sabon na ano.
Maganda?
You try.
Magkano?
Only 3 dirhams.
I give you 3 dirham.
Oh, ito yun guys, oh, Kiari. Naghahanap si Bading ng ano, sabon.
Sis. Mm.
Ah, dyan. Ilagay mo na dyan. Oh.
Oh. Thank you.
Welcome. Ito na nga guys, magsasangag na ako ha. Maglalagay na ako ng bawang at mainit na yung lutuan. Ako talagang naduduwal guys. Siguro sa sobrang init to. Kasi nasa loob ako ng shop, tapos lumabas ako, ay! Umupo ako doon sa labas. Eh mainit. Ayan na yung naging result niya. Siguro mga 30 minutes, 40 minutes ako doon sa labas, naramdaman ko pagpasok. Nung pagpasok ko, sabi ko ba't parang umano yung ano ko? Yung nakikita ko dun sa ano, sa medyo malayuan, may parang kulalanti. Ayun na, nag-start na dun.
Itong sinangag ko guys, hahaluan ko ng ano, ng tawag dito, ng ganito oh. Tapos lalagyan ko ng itlog. Hugasan ko muna ito. Ay, lagay ko na lang lahat para maraming vegetable. Yan na yung sinangag guys. Tapos haluan ko siya ng itlog. Masakit yung dito sa may ilong ko guys. Kaya nakamask ako kasi baka mamaya yung mga naaamoy.
Sana mawala na. Ang sakit. Nakakawalang ano. Nakakawala siya ng mood. Ayan. Lagay ko na ang itlog. So, kailangan na tuloy delighter. Ito na guys. Luto na siya. Kain na tayo guys. At gutom na ako. Kakain na rin ako ng gabihan. Diyos ko.
Tapos na naman ang pagluluto guys. Maghuhugas na ako ng mga pinaggamitan ko. Magliligpit. Then, kain na ako guys. Ayun. Ulit guys, salamat na naman ha sa laging nanonood, sa laging mga nag-share, nagko-comment sa mga vlog ko guys. So much appreciation guys. Salamat, salamat ng marami at mag-ingat kayo parati. Diyos na ang bahala sa inyo guys na magbalik ng mga ano, aray ko, ng grasya.